Uminom ng dalawang baso ng gatas na Fohepta araw-araw. Isa sa umaga at isa sa gabi. Panatilihin ito sa loob ng 15 araw at mararamdaman mo ang pagbabagong idudulot nito sa iyong atay na magpapabuti ng iyong pangkalahatang kalusugan. Bakit hindi subukan? Mabisang epekto mula sa unang inom, 7 araw sa detox ng atay, 10 araw para sa paggaling mula sa hepatitis, cirrhosis at fatty liver, at 15 araw para ganap na malusog na atay. Pinipigilan ang panganib ng kanser at cirrhosis. Uminom at maramdaman ang pagbabago sa kalusugan ng iyong atay.
Balat. Lalo na sa live stream na ito, magkakaroon kami ng napakalaking promosyon at ipapakita ang aming mga pasasalamat sa aming mga customers na nagtiwala at gumamit ng Fohepta sa paglipas ng panahon. At ang St. Luke Medical Center ay nagpapakilala ng isang bagong bersyon ng kahon na double the quantity but still same price. Hindi ba't kamangha-mangha? Kaya naman, sa halip na ang nakaraang 200 grams na kahon, ang tatak ng Fohepta ay nakinig sa feedback ng customers at pinataas ito. So, 400 grams bawat kahon. Kaya sa ganitong paraan, komportableng mararanasan ninyo ang lahat ng mataas na kalidad na produkto nang hindi nababahala tungkol sa mga gastos. Gusto kong idiin ito muli. Double the quantity but same price. At isa pang malaking alok, ang regalo para sa unang 100 customers na mabilis na mag-order sa live stream, ang pinakamalaking promosyon ng taon na buy one, get one free.
Buy one, get one free.
And buy two, get two free.
Buy two, get two free.
And when you buy three, get four free.
Buy three, get four free.
Kaya naman, hayaan niyong ipakilala ko ulit sa inyo. Again, buy one, get one free.
Buy one, get one free.
And buy two, get two free.
Buy two, get two free.
And when you buy three, get four free.
Buy three, get four free.
Ito ay para lamang sa unang 100 customers na may 400 gram box na bersyon. Kaya mangyaring mabilis na iwanan ang iyong numero ng telepono at partikular na address para sa isang matagumpay na order. Kaya kung mas marami kang bibilhin, mas maraming diskwento ang makukuha mo. Kaya ginagarantiyan namin ang 100% na tunay na produkto na may mahabang petsa na pag-expire. Kaya maaari mo itong suriin ang produkto kapag natanggap tulad ni Sofia Magbabasa tayo ngayon. Sa live stream ngayon, kailangan lang ang pagbayad ng pagkatapos na ma-verify at masasabi ng hindi sa mga peke at mababang kalidad na produkto. At ang alok na ito mula sa amin ay nalalapat sa parehong luma at bagong-bagong customers na walang limitasyon sa dami sa bawat order. Gayunpaman, limitado ito sa unang 100 orders, kaya kumilos kaagad. Ang presyo na inaalok ko ay hindi kasama ang anumang tubo, kaya gusto ko lang magbigay ng pinakamahusay na produkto sa pinakamahusay na halaga para sa inyong lahat. Huwag palampasin po ang eksklusibong alok na ito, ang pagbili at pagbibigay ng regalo sa mga lolo at lola, magulang, kaibigan at kasosyo ay hindi kapani-paniwala talaga. Ginagarantiya ko na ang lahat na tumanggap nito ay magugustuhan ito at ang gumagamit nito ay masisiyahan talaga.